Nagluto tayo ng pansit para kakainin natin. Pang merienda lang natin yan, mga idol. No? Ayan, oh, yummy yummy yung pansit natin. Pinta kalami lagi. Oh, no? Sa lahat ng hindi kumain ng itlog, kumain na kayo. May pansit dito, mga idol. Perting lamia lagi. Oh, lami kayo, mga idol. Oh. Yan ang pang-snack natin, mga idol. Pwede rin natin ulam. Pwede rin natin pang-snack natin. Marami tayong tinapay. No? Yan ang ano natin, mga idol, no? Pansit natin ngayong araw. Luluto lang tayo ng pansit, mga idol. Walang birthday, walang anuman. Basta lang po yung pagkain tayo. Patay na natin yung apoy yan para maluto na yan. Medyo dumikit na sa kawali. Wala nang sabaw eh. Ayan. Di ba, mga idol? Napakayami yung ating pansit ngayon. Oh, di ba? Yan, ganyan magluto, mga idol. I-share ko sa inyo yan, mga idol. Yan. Shout out pala kay Sir Cuarog de Los Santos. Mag-ingat po kayo palagi dyan, mga idol. Oh, yan. Si Susan Lapano, shout out sa'yo dyan. Talagang i-upload ko to para sa ito. Makikita mo tong niluto ko dito. No? Ayan o, pansit natin, di ba? Masarap yan, mga idol. Kumpletong kumpleto yan, mga lods, yung ating nilutong pansit. So, ano pang gagawin natin, mga idol? Luto na yung pansit natin. Ang gagawin natin, kakain tayo. Magsandok na tayo, mga idol. So, luto na yung pansit natin. Kaya lang. Yan. Sandok na tayo. Ito yung finish natin ngayon, mga idol. Yung pansit natin na niluto natin. Yung ano to, kanton, no? Yung kanton na pansit, napakasarap yan. Ayan, mga idol, nagsandok tayo. Ayan, oh. Napakayami yan, mga idol, ha. Yan. Pintakalami. Na. Kaon jud mo, mga idol. Shout out dyan, Kuwarog de Los Santos, maging ka po palagi dyan, ha. Ito, nagluto tayo ng pansit, oh. Pang merienda natin dalawa. Ayan. Tara. Yun.
Yan si Sir.
Sarap yan. So ito na nga, kuha kang kutsara, ban. Ikaw na, magsandok na ko. Kutsara, dalawa, ban. Ito yung pansit natin, mga idol, yung niluto natin ngayon. You know?
Kano?
Cash out.
400?
So, hanggang dito lang video natin kasi may nag-GCash. Hanggang dito na lang, mga idol. Mag-ingat po kayo palagi dyan. God bless po sa inyo lahat dyan.
Ano?